Aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. E di ihain sa tao. Mga mami, hindi po ito biro dahil ang damo na dating panghayop lang, pwedeng ibida sa masusustansyang handaan. Aanhin pa ang damo kung patay na ang kabayo. Sa kasabihang ito na sikat sa ating mga Pilipino, tinuturo ang kahalagahan ng pagiging maagap. Agree kami rito, pero ang gusto lang namin linawin, ang damo hindi lang pangkabayo, ha? Sa katunayan, may dalawang uri ng damo sa Pilipinas na pwedeng kainin ng tao. Pahaba, magaspang at may relaxing aroma. Ito ang lemongrass na kilala natin sa tawag na tanglad. Nadiskubre ang damong ito sa East Asia at sikat na sikat sa mga bansang India at Sri Lanka. Mayaman sa vitamins A at C ang tanglad na nagpapalakas sa ating resistensya. Nagtataglay ang tanglad ng antiseptic property kaya nakakatulong ito sa digestion. May antibacterial compound pa ito na nagpoprotekta sa atin mula sa ubo at sipon. At ngayon sa Good News Kusina, ito ang ating ibibida kasama si Chef Robert Tan.
Ang tanglad ay kilala ng mga Pinoy bilang isang damo na pangtanggal ng lansa ng mga karne. Kaya naman bagay na bagay ang tanglad para sa ating unang dish, ang beef with lemongrass.
Mga mami, ilabas na ang beef, bawang, patis, toyo, asukal, mantika, spinach at chopped tanglad. Sa mantika, igisa ang lemongrass.
So ang usual natin ginagamit sa panluto sa lemongrass ay ang dulong part nito ay ang puti dahil nandun nang halos lahat ng flavor.
Remember mga mami, huwag itapon ang itaas na bahagi ng tanglad dahil pwede itong gawing tsaa.
So ang goal natin dito, kailangan natin palabasin ang aroma ng lemongrass dahil mabango tong damo na ito.
Idagdag na rito ang bawang na magdadagdag ng aroma. Ihalo ang sili.
Yan, naaamoy na natin na naghahalo yung amoy ng anghang pati yung amoy ng tanglad.
Sunod na ilagay ang beef cuts. Haluin lang ito hanggang sa maluto ang beef.
So ang ginamit na part natin ng beef dito ay sirloin. Mas maganda, gagamit tayo ng malambot na portion ng beef. Pwede rin tayo gumamit ng tenderloin at iba pang parts ng beef.
Timplahan na ito ng mga pampalasang patis, toyo at ang asukal. Mas magiging healthy pa ito sa sangkap na spinach na mayaman sa dietary fiber para sa bonggang metabolism. Ayan, at ready na itong i-plate.
So ito na ang ating beef with lemongrass na kung saan naghahalo ang sarap at bango ng dahil sa tanglad.
150 pesos ang magagastos para sa dish na ito na good for 3 persons.
Para sa ating second dish, sa seafood, bibida ang ating tanglad na ating tatawagin stuffed squid with lemongrass in coconut cream.
Ilatag na ang bawang, sili, bell pepper, luya, coconut cream, spring onion, hipon, pusit, mantika at ang tanglad.
Pagkalagay ng mantika sa kawali, igisa ang bawang. Haluan ito ng sili at luya na nag-aalis ng lansa ng seafood. Ibuhos na rito ang hiniwang tanglad. Isunod ang spring onions at pwede nang ilagay ang hipon.
So ang ating hipon, chinop na natin siya dahil gagawin natin tong stuffing. At linuluto na natin siya para mamaya mas mabilis maluto ang ating squid.
Haluin lang ng maigi ang mixture.
So after natin maluto ang ating stuffing na ating hipon, nandito na ang ating squid na nalinisan na, tinanggal na rin natin ang ating galamay. So lalagyan na natin siya ng stuffing.
Siguraduhin kasya ang kutsara sa butas ng pusit para madaling mailagay ang stuffing. I-seal na ito gamit ang toothpick. Ulitin lang ang proseso hanggang makarami ng pusit.
So matapos natin ma-stuff ang ating mga squid, pwede na natin siyang lutuin.
Sa isa pang kawali, mag-init ng mantika. Iluto rito ang pusit at dagdagan ng tanglad. Ibuhos na rin ang coconut cream. Pampakulay at pandagdag lasa naman ang bell pepper. Haluan din to ng malalaking hipon.
So matapos natin mahalo ang ating mga sangkap, isi-simmer lamang natin siya around 5 to 10 minutes.
And it's plating time!
So ready na ang ating stuffed squid with lemongrass in coconut cream na pwedeng pagsalu-saluhan ng 3 hanggang 4 na tao sa halagang 180 pesos.
Matapos nating matutunan ang mga putaheng pwedeng gawin sa tanglad, dumako naman tayo sa isa pang damo na approve sa kalusugan, ang masustansyang wheatgrass. Kumpara sa tanglad, maiksi lang ang wheatgrass, pero sa sustansya, panalo ito. Kalimitang ginagamit ang damong ito bilang gamot dahil sa taglay nitong vitamins A, C, and E, iron, calcium at amino acids. Kaya naman balik na tayo sa Good News Kusina para gumawa ng Asian wheatgrass soup.
Para sa ating susunod na dish na tatawagin natin Asian wheatgrass soup, gagamit tayo ng blender dahil ang wheatgrass ay madalas na hindi linuluto.
I-ready na ang wheatgrass, bawang, pechay, balsamic vinegar, sesame oil, lime juice, kaffir lime leaves, papaya at pipino.
So madaling-madali lamang ang ating procedure. Pagsasama-samahin natin ang ating lahat ng ingredients maliban na lamang sa kaffir lime leaves.
Sa isang blender, paghalu-haluin ang papaya, pipino at wheatgrass. Ibuhos ang lime juice, sesame oil at balsamic vinegar. Lagyan ng konting bawang para sa distinct taste. At ready na itong i-blend.
So, ang last nating ilalagay ay ang ating Taiwan pechay.
I-blend ito muli. Lagyan ng kaffir lime leaves ang soup ng ilang minuto, pero kailangan din itong alisin dahil matapang ang lasa nito. Isalin na ang soup sa bowl. Pwedeng gawing topping ang mansanas. Lagyan din ito ng sliced pipino o cucumber.
So, ito na ang ating Asian wheatgrass soup na siksik sa nutrients. At madalas natin itong isa-serve na cold dahil fruits and vegetables ang mga sangkap nito.
Tatlo na ang makakakain nito sa halagang 120 pesos.
Ang gagawin natin ngayon ay ang wheatgrass guacamole. Ang guacamole ay isang Mexican dip na kadalasang pinapartner sa nachos.
Humagilap na ng mga sangkap na avocado, sili, kamatis, sibuyas, lime juice, asin at wheatgrass.
So ang una nating ilalagay ay ang avocado.
Ihulog dito ang wheatgrass at siling haba para sa sipa ng anghang. Buhusan to ng lime juice.
Konting salt.
Ayan, at pwede na itong i-blend. Para mas feel ang Mexican dip, lagyan ito ng kamatis at sibuyas.
Ang guacamole na ito ay naging mas masustansya dahil sa wheatgrass. Dahil ang wheatgrass, kadalasan nating hinahalo sa pagkain para mas maging healthy.
Perfect merienda na ito ng tatlong tao sa halagang 130 pesos. O mga mami, always remember, hindi lahat ng damo bawal sa tao. Dahil may mga grass recipe na perfect kainin ng buong family.